Okay. Beck, anong, anong challenge natin ngayon kay Mar?
Nandito po tayo ngayon sa McDo Philcoa. Challenge po natin si Mar.
<laughs> Parang si Doris Bigornia lang.
Ito, i-focus mo dito. Ayan, ito po ang concoction ng iba't ibang elemento.
Ayan. Wait, wait. Wait, ano muna kasi yan? Ito yan.
Yeah.
Yung Carb Right na diet, ano, diet bar na chocolate na kadiri, lasa galing sa healthy options.
Ito.
Kinongkak na the usual, may ketchup, may gravy, may kanin.
May kanin, kanin, kanin na tira-tira.
Mm-mm.
May sundae, may konting
Tapos, bale, kakainin ni Maria at ang kapalit niyan ay,
kakainin niya ng hindi biglaan na pinipilit, pero parang masarap na masarap masarap na masarap na concoction.
ayan, inaamoy na. <laughs> Ito kapalit ng Beck mo.
Kapalit ng two hundred pesos galing sa bulsa ko.
Pinondohan ni Beck kasi nakakubra siya. At siya nga
Mar,
Kunting papahinga muna kasi
pala, birthday ko na mamaya. <laughs> Wala lang.
Mar, ready ka na ba?
ready na. Shit, naiyak ako.
Ako game na.
Mahirap talaga yung nangangailangan.
Shit, ano ba?
two hundred ah.
Iyok. <laughs> Kinakain. Man, lasa ah.
Sarap.
Ninanamnam, <laughs> Beck, talo ka.
Okay lang.
Namnam na namnam ni Maro. <laughs> Gravy yan na may ketchup.
I'm sure sukang-suka na yan si Mar.
Na may, ew, wish stop. <laughs>
Walang tubig.
Sarap.
Nasaan na yung ano, pinakamalaking part? Ayan, yan, yun. Oh my God! Patingin, baka hindi mo nilunok. Lunokin mo nga.
Okay na yan.
Gusto mo yan.
Ay! <laughs>
Sayang ang two hundred.
Okay lang.
Grabe si Beko. Umupusta. Kung tinaya mo na lang yun sa loto, <laughs> baka nanalo ka pa. <laughs>
Grabe, sarap.
Malinamnam, Mar. Ano bang lasa niyan? Seryoso, anong lasa?
Ayaw mong malaman.
Huwag mo nang alamin.
Baka naman enjoy ka kaya inuubos mo.
Tikman mo.
Nagka-pretend lang yan, hindi kaya masarap lasa niyan.
Hindi nga, Mar, anong lasa niyan? Mar, pwede ka na sa mga S N M. Shit! Pwede ka talaga, Mar, sa ano, sa Amazing Race. Mananalo tayo pag sumali tayo.
Talo ako, pero okay lang. Natuwa ako.
Talo siya!
Natuwa ako. Kasi nakita akong pinipilit lang ni Mar maging masaya.
Napapa-thumbs up si Vic. Paano, paano?
Oh my God, I'm two hundred pesos
Yes.
Ba't nababawiin ko yan sa ilang araw?
richer.
Paano?
Pamamagitan ng mga eksenang ito.
Ay, oh my God.
Shit, oo nga pala. So, ayan po.
Kayanan ko siya.
Nasaksihan niyo po kung gaano kumain si Mar. Nagsimula lang po yan noong nineteen ninety-eight nang si Beck <laughs> nakapulot ng ano, ilang piraso ng M and M sa lupa sa Sunken Garden, tapos bigla niyang pinigay kay Mar at si Mar kinain niya.
Oh my God, may two hundred ako.
Walang pagtatanong.
Walang tanong, tapos yun na. Doon na nakuha ni Mar na may talent pala siyang kumain ng mga bagay na
Naman.
At alam niyo ba, challenge ko siya dati sa Polillo Island.
hindi basta-basta kinaka.
Kapalit lang ng isang saging na pinag-aagawan namin.
Na sinubo ni Mar yung buong buo.
Kailangan sinubo niya yung buong pipino na sobrang laki.
Ano ba yan?
Sobrang laki. <laughs>
Alam mo, talent yan kasi pwede natin yan magamit pag sumali na tayo ng Amazing Race.
Sinubo niya ng buong buo ang pipino.
Kung si Mar ang talent niya kakain, ikaw anong talent mo sa Amazing Race?
Ah, yung pinapagulungan ng ano, insekto.
Insekto, insekto.
Carry lang sa akin yun.
Ako, ang talent ko, pwede niyo akong ilaglag kahit sa matataas na lugar. Kebs ko lang. Kahit mga ano, one hundred story building, i-harness niyo lang ako, okay lang sa akin.
Kailangan pa natin ng isang ano, isang member.
Kailangan natin ng isang member na na malinaw ang mata. <laughs>
Marunong mag-drive?
Madali na ako mag-aral mag-drive eh.
Kasi super sporty.
Si Rodel yun. Kailangan natin si Rodel kasi magbubuhat, yung mga malamamot yung lakas.
Magaling yun. Siya marami siya alam na language.
Kailangan, kailangan natin si Levi.
Hindi.
<laughs> Bakit?
<laughs> Hindi, hindi. Wala siyang talent.
Oh God, ako document.
<laughs>
Kailangan natin si Charles. Best friend ka na.
Best friend.
Anong gagawin? Anong tanong niyo?
<laughs> Kailangan mo si Charles?
Sa Amazing Race.
Ilan ba kailangan?
Apat.
Apat? Kaya ba si Rodel na tayo ng apat nila Rodel?
Hindi, malay mo mm, malibak si Rod eh.
Pinagpipilian pa nga natin eh. Si Charles, si Levi, tsaka si Rodel.
Mm-mm.
Kailangan ba si Charles?
Or si Pebbles.
Carry lang, carry lang kahit sino. Basta kasundo natin.
Wala eh, parang neutral ka eh.
<laughs> Basta kasundo natin.
<laughs> Walang paninindigan. Basta ako bet ko si Rodel kasi marunong siya magsalita ng ibang language.
Hindi yung topic ngayon.
Tapos malakas yung katawan niya. At saka, sanay siya sa outdoor.
Correct.
Kasi nagka-camping siya, natutulog siya sa kung saan-saan.
Tara, labas na tayo. Simula pa lang yan.
Simula pa lang to ng Salubong Festival.
Marami pang magaganap.
Marami pang mangyayari. Bigla ka corny. Corny.